Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video patungkol sa ating mga mini chainsaw. Ayan. So bale ang ituturo ko sa inyo mga bro ay kung paano gumawa ng DIY na gasket sa ating block ng ating mini chainsaw. Ayan. So bali nasira na kasi yung pinaka niya mga bro, yung gasket niya. Ayan, kaya gagawa natin ng DIY, ituturo ko sa inyo. Okay, bali ang gagamitin natin ay yung kalendaryo mga bro, yung medyo makapal na karton. Ayan o. Pwede rin dito yung ano, yung folder na ginagamit sa ano school, yung folder ng mga bata ba, o di kaya yung kuan, yung pinaka-cover ng notebook, pwede yun, yung medyo makapal. Okay, so simulan na natin mga bro. Ayan, hindi ka na bibili ng gasket kung mapapanood mo ito. Okay, bali ang gagawin natin, diba ganyan. Ito muna yung unang kukopyahin natin. Yan, dalawang yan. Okay, ganyan lang natin. Ganyan. Tapos kuha tayo ng ballpen. Sumarkan lang natin. Tapos kabilain natin mga bro. Yan, markan natin. Yan. Tapos medyo ipihit lang natin ng konti. Okay. Kabilaan natin ulit. Okay. So naguhitan natin mga bro. Ayan. So ayan. So ang gagawin natin, gugupitin natin, tusukin natin to. Ayan.
Okay. So ano, tanggalan na natin. I-testing natin mga bro, ganyan. So medyo kulang dun. Bawasan natin. Ayan. So testing natin ulit. Kulang pa rin ah. Okay. So testing natin mga bro. Ayan. So pumasok na siya. Okay. Bawasan natin to mga bro. Ayan. So ganyan lang natin, oh. Ayan. So gamitan natin mga bro ng ano, ng kutsilyo. Okay. Ayan. Tapos guntingin natin. Repairin natin mga bro.
Ayun. Okay. So, testing. Ayan. So, ayos. Tapos, bubutasin na natin mga bro. Ayan, ganyan lang oh. Ayan. Okay, nabutas na natin. Pagkatapos ay guguntingin na rin natin mga bro. Okay, pag nabawasan na natin na ganyan mga bro, ipantay na natin dito oh. Yan, pantay natin. Okay. So, ipantay natin mga bro. Ayan.
Okay, nakagawa na tayo mga bro ng gasket natin, oh. Ayan. So abangan nyo mga bro kung paano natin asimbolin ito. Ayan, ito. Ito yung kwan na disalign ng kanya, pinaka connecting rod niya. Ayan, oh, ayos na, oh. Okay, so abangan nyo mga bro yung susunod na video natin dito. Kung maharap natin, ito yung gagawin natin na video natin sa susunod. Kung wala tayong extra gagawin na video. Okay. So ganyan lang mga bro, gumawa ng DIY na gasket ng ating mini chainsaw. Okay.